Good morning guys. Bali dito po ako sa roof deck guys, sa taas. Ah, bali ipapakita ko sa inyo guys yung view dito guys. Ang ganda guys. Tingnan nyo guys oh. Ayan, yun mo makikita yung lugar na guys sa Ortigas, Boni, Makati, yung lugar na yan guys, yung malalaking building guys, nakita nyo guys, yan yan. Ayan guys, di ba? Ah, medyo mataas na tong bahay na ginagawa namin guys, kasi makikita mo na yung buong halos na lugar guys. Ayun oh, papaikutan ko ng video guys. Ayan, nakita nyo guys. Ayan, ito po yung nakikita nyo bahay guys na marami. Ito po yung Greenwood, Pasig. So nahati to sa tatlong lugar guys, Cainta, saka Taytay. So kung mapapansin nyo guys sa video, ang lawak, ang lawak yan guys oh. Yan, yan ang Greenwood guys. Makikita nyo guys, sobra kalawak. Ito yung tinatayuan ko guys dito sa ginagawa namin ng project ko. Bali ito na part dun sa Cainta, Taytay guys. Yan ba guys? Dito guys, marami pang mga bakanting lote. Kung <clears throat> gusto nyo bumili, uh, pwede nyo i-P M ako guys, kasi nga para matulungan ko kayo makabili ng lote dito. Pasig, Cainta, tatlong ano to guys ha, Cainta, Pasig, uh, Taytay. So kaya pag napapansin nyo guys, oh, maganda dito ang view guys, kikita na yung Bulacan, Antipolo, makikita mo yan guys oh. Pati nga yung mga ano ng langit. Oo, nakakita na. So kung makabahay ka dito guys ng mga apat na palapag, tatlo, maganda. Tulad nung ginawa ko guys, na uh, ano, bali roof deck ang pinakabubong. So mayroon pang sombrero yung pinakahagdan. Kaya makikita mo, matatanaw mo na yung building guys pag nasa taas ka. Makati. Sa taas mo, makikita mo na yung Makati, Cubao, Q C, Ortigas, yan mga part na yan guys, mga building na yan. Tapos yung parteng Bulacan, makikita mo na rin. Uh, pinakagandang lugar dito guys sa Pasig, Cainta guys, Taytay. Malapit na yung simbahan guys. Mm.
Oh, si guys, huwag niyong kalimutan guys ha. Uh, kung gusto niyong bumili ng lupa, uh, i-P M niyo ako kasi maraming bakanting lupa pa dito. Uh, yan ang pinaka the best guys. Maganda dito guys kasi hindi magulo. Matahimik na lugar. Sige guys ha, paki-share na lang sa ano, Facebook page ko at saka paki-follow para masubaybayan niyo yung uh, trabaho namin araw-araw. Sige guys, uh, medyo mahaba na yung video ko. Uh, paki-share na lang guys ha. Thank you. Salamat.